Makasama naman ninyo ang inyong mga pamilya. Mga kababayan, magsisilbi sanang inspirasyon ang pagkikilalang ito upang ipagpatuloy natin ang laban para sa mas maginhawang buhay para sa ating mga magsasaka, mas maraming oportunidad para sa kanila at sa kanilang mga pamilya, at mas maunlad na sektor na agrikultura. Hangad kong ipagpatuloy ninyo ang pag-aalaga sa inyong mga lupang sakahan at pagpapalago ng inyong ani gamit ang aming handog na tulong. Palalalimin niyo ang inyong kaalaman hinggil sa industriya at gamitin ninyo ang makabagong teknolohiya upang mapalawak pa ang inyong karanasan. Sama-sama nating itanim ang binhi ng pagbabago upang mas marami pang kwento ng pag-asa at tagumpay ang ating matunghayan sa bagong Pilipinas. Ipagpatuloy po natin ang ating mga ginagawa para tulungan ang ating magsasaka upang tiyakin na meron po tayong ipapakain sa buong madlang Pilipino. Maraming salamat po at mabuhay kayong lahat.
Maraming salamat po.